So yan mga katropa, sa sobrang init ng panahon ngayon, kailangan ko nang ilabas tong mini swimming pool ko. Eto, ilalatag ko siya ngayon para makapag-swimming kami. Alright. Matagal-tagal din yung gamit. Ayan guys. Ayan mga katropa, so. Kasi nga ako nito.
Swimming?
Yung motor pala nito. Oy, wala pang water yan.
Gusto niya na talaga mag-swimming. Oh, <laughs> nag-imagine na. <laughs> Tingnan mo, parang meron siyang ano sa bunganga. Water. Swimming kasi. Swimming na. <laughs>
Ano ba to? Tama ba to?
Palitan mo, yun yung malaki. Malaki, yun ang uso.
Ano? <laughs> Pagod ka?
<laughs> Napagod ang batang. Step on, step on. You step on.
Oo. Yan. Isa na natin. Isa na mag-exercise. Ilang buwan ba?
Siguro mga ano ka dyan, isang oras. <laughs> Ay, bata!
Exercise to.
Init kasi ngayon, kaya kailangan ko nang ilatag tong mini swimming pool.
Sige, gawin.
Swimming na sisi, oh.
Wow! Wow! Ini-help ka naman niya, pe. Sige pa, go. Kaya mo yan. Yung electric pump naka sa bahay eh. Uy, careful! Maslide, mano ka.
So yan, okay na. Nahanginan na. Sige, ano yan? Water water yan. Oh. <laughs> Ready ready ka na mag-swimming na, ha? Ha? Linis. Madumi. Linis mo na, linis. Madumi. Ah, linis mo na.
Masyadong mataas, oh. Okay lang, kaya niya. Open mo na kaya?
Akin now.
Ha, later, oh. Dirty, oh, look mo.
Did you see?
Opo.
Hi, bye-bye, bye-bye.
Open mo yung water. Para mag-running water. Oh.
Wala
Yan, nagsiswimming na sila. <laughs> Ah, si, tuwan-tuwa si si, oh. Oh, langis, lagyan langis likod. Ma.
Hindi naman langis yan.
Eh, wala yung langis doon na bebe uli. Ubuhin yan. Ayan na, oh, inuubo na, oh. <laughs>
Na, lagyan natin langis.
Tuyuin mo muna.
Punas mo na likod. Si, ikaw, punas mo na. Na kami.
Kuya, oh. Wala si Yona. <laughs> Sumari sana yun.
Wala si Tiana. Ang lamig.
We need to get out of this water. Come on!
Come on!
Let's run!
Tio.
Ma, yung malakas, yung maganda, yung malakas eh, para mas mabilis ka. Rain, rain, rain.
Baka naman may kiti-kiti yan.
Wala.
Nakaulo ka.
May kiti-kiti!
Oy!
Dapat nagbanlaw muna kayo ng katawan niyo eh. Kasi,
Ma, alam mo yung sa ano, parang, ano, yung mga crocodile ba yun? Nabubulol ako eh. Alligator! Nagagato sila yun yung babae.
So yan mga katropa, swimming na tayo.
Oy! Me?
Huwag mo dyan i-ano.
Uy, yung mga piso-piso!
Yung dumi.
Okay na siya. Hindi, malinis siya.
Hi guys, CR.
Ay, lumabas ka. Maganda ka rito, oh. Dito ka magbanlaw.
Ayan, okay na.
Tumalong. Mamaya. Ma, yung pala kasi yung cone. Yung cone.
Cone ka ng cone.
Yan na yun, yung cone. Ang mga diba, sarap. Lord, what is that? Ay, Lord.
Oh, sarap guys.
Ang init pag ganyan. Medyo mainit lang. Hala, it's raining. Hala, ang ganda niya. Parang umuulan.
So ayan mga katropaps, hanggang dito na lang ang aming video. Thanks for watching.